Mga ba, mga boss, andito na tayo sa Talig mga boss, kung saan ang paninda natin ngayon, ngayon mga boss ay yung tira natin kahapon na seventy pieces. Hindi ako kumuha ng delivery ngayon dahil nga paubos tayo. Mahirap mga boss yung luma, may stock na may stock. Di, meron naman delivery bukas na bago. Kaya bukas na lang ulit. At sana maubos to para maaga tayo makauwi. Kaya let's go. Thank you talaga Lord. At sana makaubos ako na maaga.
Sabi.
Alin na ba? Okay lang. Yan na lang mga boss, paninda natin. Yan na lang. Wala na tayong babalatan mga boss ha. Ayan, isa na lang hilaw. Ayan mga boss, clear. Ayan, let's go mga boss. Sana makaubos tayo na maaga. Ang oras natin ngayon ay alas dose trenta pa lang mga boss. Thank you. Iko'y ikaw. Thank you. Ayan. <laughs> Si madam talaga. <laughs> Binubula ko raw si ma'am. Sabi ko hindi na.
Kahit hindi mo bulahin, bibili ako. Matamis, basta matamis ha.
Kasi, oo nga madam.
Malinis na yan, di ba kuya?
Clear yan.
Kakainin na lang.
Okay.
Eh?
Asin, gusto mo asin?
Siyempre.
Basta maganda talaga yung kuya.
Tulak pakwan, kuya. Ay, sorry. Thank you.